Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang tatlong sign na hindi ka na hinahabol ng isang lalaki? Ang una, mga kasawi, ay tinutulak ka sa ibang lalaki. Alam niyo ba, kapag kang isang lalaki ay mahal na mahal ka niyan at talagang sobrang habol yan sa'yo, alam mo ba, wala yang gagawin na itutulak ka sa ibang lalaki. Kasi ang isang lalaki kapag nagmahal yan, madamot yan, seloso yan, at higit sa lahat, hindi niya magagawa na iba yung pakikisamahan mo na lalaki. Pero kapag ka ang isang lalaki ay tinutulak ka na papalayo at talagang binibiro ka pa sa ibang lalaki, isa yan sa mga sign na hindi na sa'yo naghahabol ang isang lalaki. Ayan yung ating una na sign. Pangalawa, mga kasawi, is wala na siyang time sa'yo. Alam niyo ba, ang mga kalalakihan, kapag ka eto yung pinapakita, kahit na anong yaya mo sa kanila na makipag-date ka, kahit na mamasyal kayo, at talagang eto ay gagawa ng paraan at alibay para hindi ka niya makasama. Wala na siyang oras para sa'yo at higit sa lahat, ayaw ka na niya na nakakasama, mga kasawi. Kasi nga, wala na ang pagmamahal sa'yo or hindi ka na hinahabol ng isang lalaki. Kasi kung mahal ka niyan at hinahabol ka pa kagaya ng dati na sobra-sobra ka niyang mahal, alam mo ba, ang daming panahon at oras yan sa'yo na igugugol kahit na malayo yan, gagawin niya na makapunta siya sa inyong tahanan, gagawin niya para makasipot siya sa inyong date, mga kasawi. Pero pag wala na, hindi na siya nag-e-effort, nga nga ang ending, wala na talaga siyang gana sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo, mga kasawi, is basura ka na lang sa tingin niya. Napakasakit isipin, mga kasawi, na kapag ka nagmahal ang isang lalaki, kung una sobra ka niyang mahal, lahat ipaparamdam niya sa'yo. Umaga pa lang, tanghali, hapon, lahat nag-a-update yan, yung itatrato kang parang prinsesa. Pero kapag once na hindi ka na mahal ng isang lalaki, pinakamasakit na marinig at maramdaman natin, yung parang basura ka na lang sa paningin niya. Yung kahit na andyan ka pero hindi mo maramdaman na present ka para sa kanya. Na kahit anong kwento mo sa kanya, hindi siya nakikinig. Na kahit pa anong problema yung sinasabi mo sa kanya, hindi siya nakikipagbigay sa'yo ng solusyon. At wala siyang pakialam kung ano yung mga rason na binibigay mo sa kanya, kung ano yung mga kwento na talagang sinishare mo sa kanya, bagkus lahat yan ay hindi niya napakikinggan kasi nga parang basura ka na lang. Kapag once yan ang pinaramdam sa inyo ng isang lalaki, isa yan sa sign na hudyat na hindi ka na ng isang lalaki, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan na kapag kayo ay nagmahal at naramdaman niyo ang ganitong trato ng isang lalaki, alam niyo ba, mas maganda na bumitaw ka na.
Sa una pa lang parang mas masakit, pero eto yung dapat mong tingnan sa sarili mo. Mas masakit kapag ka pinagpatuloy mo pa ang pakikipagrelasyon mo sa isang tao na wala nang ibibigay sa yung effort, na hindi na sa'yo naghahabol pa, bagkus ikaw na lang yung kumakapit sa isang relasyon. Na ikaw na lang yung naghahabol sa kanya pero siya wala na, mga kasawi. Napakahirap na sitwasyon yun, mga kasawi, kapag ka ganito yung na-experience mo. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.